Samahan nyo nga pala guys kami ngayong araw dahil ngayong araw nga pala guys ay haharbisin na natin yung mga alaga nating alimango na malalaki dito sa ating munting palaisdaan. At grabe guys, sobrang sarap pala sa feeling pag nag-harvest na kayo ng mga inalagaan at pinaghirapan yung mga alimango. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami sa panghuli. So what's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, syempre nandito nga pala kami sa munting palaisdaan namin at inaasikaso nga pala namin itong mga tinatawag naming bukikong na panghuli o pangharvest namin ng mga alimango. At sa lahat nga pala guys na gusto magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dito para may shoutout ko kayo. At syempre guys, huwag nyo sana kalimutang i-share at i-heart tong video na to. Malaking tulong na yun sa grupo namin. Maraming salamat po. Noong natapos na nga guys kami sa pagpapain itong mga bukikong ay agad nga rin pala guys namin tinaan yan kasama itong mga kaibigan ko. Kasama ko nga pala guys yung tropa ko si Balo ngayon at si Angelo. At nadaanan nga pala guys namin dito yung isang tropa namin na nangangapa ng mga sugpo dito sa may sirkulo ng palaisdaan. Sakto guys, may nahuli na siya at ito yung uulamin namin mamaya. Napakalaki kasi guys ng high tide kagabi kaya pumasok doon sa may pinakang sirkulo ng aming palaisdaan yung mga alaga rin nating sugpo. Bawat isang taan nga guys namin ay nakatoka kami dito kung sino maghahagis. At dito nga guys, si Tuping ang naghahagis. Sabi niya may malaki daw yun na mahuli. Kaso nga lang hindi pa rin nagpatalo dito yung tropa nating si Balong. Mas malaki daw yung mahuli sa kanya dito sa bandang dulo. At syempre si Angelo rin. Pagkatapos nga guys naming maitaan yung halos nasa sampung mga bukikong palibot dito sa palaisdaan ay hintayin lang guys natin yan ng ilang oras. At habang naghihintay kami guys ay gumawa nga pala kami ng mga maliliit ditong panghuli namin ng mga kalantugas. Ayan guys, tingnan nyo, napakaganda niyang panghuli. After nga guys lang ng ilang oras, ipinandaw na rin nga pala namin itong mga tinaan natin kanina. At eto nga guys, dito sa unang taan pa lang natin, grabe, napakalaking banahaw na alimango kaagad yan na medyo kulay green. Pero syempre guys, hindi ako magpapatalo sa kanila doon sa mga nahuli nila, nila at pinandaw ko na rin nga pala guys itong taan ko. Tingnan nyo naman guys, napakaswerte ko ngayong araw. Isang malaking banahaw tapos merong alimangong pula na kasama. Sobrang solid nito. Sobrang lalaki nga pala guys ng mga alimango at sunod-sunod din yung mga nahuhuli talaga namin. Patunay lang na hindi namamatay yung mga alimango natin dito, bagkus lumalaki talaga sila. Kaya sa mga gusto mag-order dyan ng alimango at syempre sa mga solid followers namin dyan na gusto makatikim ng alimango ay pumunta na kayo dito sa palaisdaan guys. Noong pinandaw na nga guys, tituping yung taan niya kanina, grabe, isang maliit na alimango kulay pula. Pero kahit maliit yan guys ay napakataba ng ganyang alimango. Maya-maya nga lang guys, hindi rin nagpatalo dito yung tropa nating si Balong. Pagkapandaw nga guys nitong taan niya dito, tingnan nyo naman. Grabe, napakalaking isdang sak ay, ay napakalaking alimango sa kangan guys na kulay pula. Sobrang sarap guys oh. Sipit pa lang ay talagang ulam na sa bahaw. Kaya nga pala guys kami nang huli ng alimango ngayong araw dahil meron nga pala guys mga followers na gustong bumili sa amin ito. Kaya eto guys, papatikimin natin sila ng mga pinupod trip namin at nakakatakam lagi naming alimango. At eto nga pala guys sa isang taan namin, grabe, hindi nga pala guys alimango yung pumasok dito. Tingnan nyo guys, eto yung tinatawag nating sugpo. Grabe, nakakatuwa lang dahil palatandaan yan guys na marami pa rin sugpo dito sa palaisdaan kahit araw-araw naming inuulam. Natapos na nga pala guys kaming pandawin lahat ng mga tinaan namin at halos lahat nga guys ay may huli.
Talagang walang nasiro dito sa mga taan nating bukikong. Napakalalaki at napakatatawarin nga pala guys ng mga alimango na yan. Kaya sa mga followers namin guys na gustong bumili dyan at matikman talaga to, talagang inaaya ko kayo, pumunta na guys kayo dito. Kaya ayun, dadalhin na ng tropa namin si Balong ito do sa bayan, do sa bumibili sa amin. Tapos ayun guys, hanggang dito na lang muna tong video namin at kita-kits na lang ulit guys tayo syempre bukas.